Malalang aksidente sa Spain. Halos patayong humambalang ang bus na yan sa entrada ng isang highway tunnel sa Spain. Dose-dosena ang sugatan. Tatlo sa kanila ang kritikal kaya isinakay sa helicopter para madala sa ospital. Sa Peru naman, hindi naman bababa sa dalawampu't lima ang patay at labimpito ang sugatan sa nadisgrasya ring bus. Bumulusok ang bus sa bangin sa tabi ng highway na may dalawang daang metro ang lalim. Inimbestigahan na ang sanhi ng mga aksidente sa Peru at Spain.
Ito ang inyong Regional T V News.
Oras na para sa mga balita ng G M A Regional T V mula sa Visayas at Mindanao kasama si Sara Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Isang dalagita ang natagpuang walang buhay sa isang abandonadong bahay sa Bansalan, Davao del Sur. Sa Cebu City naman, nahuli-cam ang pagnanakaw sa isang computer shop doon. Ang mainit na balita hatid ni Femary Dumabok ng G M A Regional T V.
Sa kuha ng C C T V, makikita ang pagpasok ng isang lalaki sa isang internet cafe sa Cebu City kahapon ng madaling araw. Sa isa pang kuha, makikita ang pagtanggal niya sa mga kable ng computer. Binuhat niya ang C P U na nagkakahalaga ng forty-two thousand pesos. Dali-dali siyang lumabas. Nadaanan pa niya ang isang babae at lalaki na nakaupo sa hagdanan. Ang lalaking nakaupo, tauhan ng internet cafe. Ayon sa pulisya, inamin ng nasabing tauhan na napansin nito ang lalaking may bitbit na C P U. Pero buong akala niya ay kasamahan nila ito. Nalaman na lang niya na hindi niya kasamahan ang lalaki nang magtanong na siya sa iba pang kasamahan. Agad nilang hinabol ang kawatan pero hindi na nila naabutan. Nagsasagawa na ng follow-up operation ng pulisya. Arestado ang isang lalaki sa panluloob sa isang bahay sa Talisay, Cebu. Base sa investigasyon, huli sa akto ang suspect ng caretaker ng bahay habang binubuhat ang electrical at housing materials palabas ng bahay. Kabilang sa bitbit ng suspect, dalawang sliding door, light switch, dimmer switch, outlets ng aircon, circuit breaker at exhaust fan. Tinatayang nasa twenty-six thousand pesos ang ninakaw ng suspect. Inihahanda na ang reklamong robbery laban sa suspect. Patay na nang matagpuan ang isang babaeng labinlimang taong gulang sa Bansalan, Davao del Sur nitong Lunes. Unang inireport ng nanay at bayaw ng biktima sa pulisya ang pagkawala ng biktima noong linggo. Sa salaysay ng bayaw ng biktima, magkasama umano silang dalawa noong linggo ng umaga sa paghahanap ng copper wire sa loob ng isang abandonadong bahay sa Poblasyon uno. Nauna umanong lumabas at umuwi ang biktima. Lunes ng hapon, pinuntahan ng pulisya ang bahay at doon na nakita ang bangkay ng biktima sa master's bedroom na tinakpan ng kumot.
Habang nasa crime scene, umamin ang bayaw na siya ang pumatay sa biktima nang hampasin niya ng kahoy sa ulo matapos umano silang magkaalitan. Hindi niya idinetalye ang sanhi ng kanilang alitan. Inihahanda na ang isasampang reklamo laban sa sospek. Femary Dumabok ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tinutukay pa rin ng pulisya ang sospek sa pamamaril sa isang binatilyo sa Bacolod City nitong Sabado. Ayon sa pulisya, ipapadala nila ang kuha ng C C T V sa Regional Anti-Cybercrime Unit para ma-enhance at matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek na nakahelmet at sakay ng motorsiklo. Hinihiling naman ng ina ng biktima na mahanap ang sospek sa pamamaril. Ayon sa kanya, nabubuyo lang ng mga kaibigan ang kanyang anak na gumawa ng mga iligal na aktibidad. Pahirapan daw ang pagbabantay sa biktima na madalas tumakas sa kanilang bahay. Wala rin daw kinalaman ang biktima sa alegasyong sangkot siya sa pagdukot at pang-aabuso ng isang bata.
After ng success ng Firefly, may dekalibreng obra na naman ang G M A Pictures na mapapanood sa twenty twenty-four Metro Manila Film Festival. Yan ang Green Bones, starring Pulang Araw actor Dennis Trillo, prinsesa ng City Jail star Sofia Pablo at isa pang big star na i-reveal soon. Tinanggap nina G M A Pictures President and G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at G M A Pictures Executive Vice President at G M A Public Affairs First Vice President Nessa Valdellon ang plaque of recognition para sa pelikula.
It's from the same makers of Firefly. Same creative team. Pero of course, ito naman ay uh, minentor ito ni Sir Ricky Lee. Kaya may, may pagka malalim talaga itong pelikulang ito. Feel good.
Bukod sa Green Bones, pasok na rin sa fiftieth edition ng M M F F ang And the Breadwinner Is ni It's Showtime host Vice Ganda at comedian Eugene Domingo. Himala, isang musical ni na Sparkle singer Aicelle Santos at Bituin Escalante, The Kingdom ni na Piolo Pascual at Vic Sotto, at Strange Frequencies Haunted Hospital kung saan bida sina Enrique Gil, Jane De Leon at Rob Gomez.
Samantala, maaari nang magkaroon ng direktang komunikasyon ang presidential offices ng Pilipinas at China sakaling magkaroon muli ng tensyon sa West Philippine Sea. Batay po yan sa bagong napagkasunduan ng dalawang bansa ayon sa ilang sources ng G M A Integrated News. Nakasaad dyan na gagawa po ng iba't ibang channel para sa ugnayan ng Pilipinas at ng China kung saan maaari yung gamitin ng opisina ng mga Pangulo, mga kinatawan nito, Foreign Affairs Ministry at ng Coast Guard. Dati nang may hotline ang dalawang bansa para sa mga issue sa West Philippine Sea.
Noong August twenty twenty-three, sinubukan daw tawagan ng Pilipinas ang China kaugnay sa pag-water cannon ng kanilang Coast Guard sa bangka ng Pilipinas. Pero hindi matawagan ang China ng ilang oras ayon sa Department of Foreign Affairs. Nakikipag-ugnayan pa raw ang D F A sa China para sa implementasyon ng bagong kasunduan.
Hindi pa natatapos ang paglalagay ng mga bagong cooling tower sa N A I A Terminal three. Mula alas nuwebe kagabi nang simula ng shutdown sa centralized cooling system ng airport terminal. Yan ay para palitan ng mga lumang cooling tower. Aabot na sa mahigit labindalawang oras ang shutdown na nagresulta sa grabeng init sa terminal. Humihingi naman ng pangunawa si M I A A General Manager Eric Jose Ines para sa anumang abalang idinulot ng upgrade sa terminal. Nagtatakbuhan, sigawan, napatakbo sa takot ang mga tao sa isang mosque sa Muscat, Oman. Kasunod ito ng pag-alingaw ng mga putok ng baril. Ayon sa Oman Police, siyam ang patay, kabilang ang tatlong umatake. Dalawamput walo ang sugatan. Kabilang din sa mga nasawi ang apat na Pakistani. Itinuturing na ito ng Pakistan Foreign Ministry na isang terrorist attack. Inako ng militanteng grupo na Islamic State ang pamamaril.
Ito ang inyong Regional T V News.
Na-rescue ang isang Asian palm civet o musang matapos mahulog at matrap sa isang hukay sa Basud, Camarines Norte. Naging pahirapan ang pag-rescue sa musang dahil mailap ito. Iniwasan din nilang masaktan o makakagat ang musang. Ayon sa mga otoridad, nasa dalawa hanggang tatlong taong gulang ang musang at nasa mabuti ng kondisyon. Paalala nila, sakaling makakita ng musang o iba pang wildlife species, agad itong i-report sa mga otoridad. Bawal kasi ang paghuli o pag-alaga sa mga ito. Nakatakdang pakawalan ang musang sa Bicol Natural Park.
Patay ang isang lalaking senior citizen matapos malunod habang naliligo sa dagat sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Pahirapan ang rescue operation sa lalaki dahil sa malalakas na hampas ng alon. Gamit ang lubid, inakay ng mga rescuer ang lalaki. Isinugod sa ospital ang biktima pero idiniklara siyang dead on arrival. Ayon sa mga otoridad, mag-isang nali- naligo sa dagat ang lalaki. Na-turnover na sa pamilya ang kanyang labi. Panawagan ng mga otoridad, iwasan ang pagligo sa dagat kapag masama ang panahon.
Para sa mga elf dyan, excited na ibinalita ni Super Junior member Seungmin na magkakaanak na siya. Ayon sa kanya, buong puso niyang mamahalin at aalagaan ang kanyang anak. Sampung taon na silang kasal ng asawa niyang si Kim Saon. Eight months nang buntis ang kanyang misis. Kasunod ng panghahack sa YouTube channel ng bandang Ben and Ben, nahack din ang official YouTube channel ng P-pop group na S B nineteen. Yan ang inanunsyo ng one Z Entertainment sa X. Ayon sa kanila, nai-report na nila ang mga, sa mga otoridad ang nasabing hacking. Under control na raw ang sitwasyon. Nagpasalamat din sila sa patuloy na suporta ng fans. Samantala, na-restore at na-recover na raw ng Ben and Ben ang ilang parte ng kanilang YouTube channel mula sa anilay hijackers.
Ito ang inyong Regional T V News.
Isang babae ang nagtangka umanong magpuslit ng hinihinalang shabu sa kulungan sa Lucban, Quezon. Ang droga nabistong nakatago sa espasol. Ayon sa P N P, ibibigay sana iyon ng dalawampu't isang taong gulang na dalaw sa kanyang live-in partner na nakakulong sa Lucban Municipal Police Station. May nakuha ring isa pang sachet ng hinihinalang shabu sa kanyang jacket. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V na kuhanan ng pahayag ang sospek na nakakulong na rin ngayon.
Nagkagulo sa Men's Basketball Secondary Level Finals ng Palarong Pambansa twenty twenty-four sa Cebu City. Pagkakuha ng bola ng isang manlalaro mula sa N C R, nagsimula siyang maniko ng dalawang nakapalibot sa kanya. Nagkatulakan ang dalawang player ng magkabilang team hanggang may sumugod at nanuntok na player mula sa Central Luzon. Naawat din naman agad ang gulo. Natuloy ang laro pero hindi na pinalaro ang apat na players na sangkot sa away. Panalo sa finals ang N C R at nakuha ang gold medal. Pinangunahan naman ni Vice President at outgoing DepEd Secretary Sara Duterte ang closing ceremony ng Palarong Pambansa kahapon. Isinagawa na rin doon ang awarding. Overall champion ang National Capital Region na may ninety-eight gold medals, sixty-six silver at seventy-four na bronze. Sinundan sila ng Calabarzon, Western Visayas, Davao Region at Central Visayas. May minor awards ding iginawad sa mga delegasyon. Kabilang dyan ang most organized, most eco-friendly, pinakamatatag na delegasyon at iba pa.
May naitalang kaso ng skin disease sa bayan ng Datu Montawal sa Maguindanao del Sur dahil po sa pagbaha. Kaya kamustahin na po natin ang lagay roon at iba pang bahagi ng probinsya sa ulat on the spot ni Jestoni Jumamil ng G M A Regional T V. Jestoni?
Connie, humupa na ang baha sa ilang mga lugar sa bayan ng Datu Montawal at Pagalungan sa Maguindanao del Sur. Ngunit problema naman ngayon ng ilang mga residente ang makakapal na putik sa kanilang bahay. Dahil sa matinding pinsala na iniwan ng pagbaha, nagdeklara na ng state of calamity ang probinsya ng Maguindanao del Sur para magamit ang Calamity Fund. Abot hanggang dibdib pa kahapon ang baha sa ibang parte dito sa Barangay Layog, Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ngayong araw, humupa na ang baha. Abala na sa pagbilad ng mga nabasang gamit nila ang mga residente. Bagamat unti-unti na ring humupa ang baha sa ilang kabahayan, problema naman nila ngayon ang makakapal na putik. Hindi pa rin makabalik ang mga binahang residente sa Datu Montawal dahil may baha pa rin sa loob ng kanilang bahay. Kaya natutulog muna sila sa gilid ng kalsada gamit ang trapal na ginawang barong-barong at tinitiis ang lamig dahil wala silang kumot. Dito na rin sila nagluluto ng kanilang pagkain. Dahil sa matinding pinsala ng pagbaha sa probinsya, nagdeklara na ng state of calamity ang probinsya para magamit ang Calamity Fund. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng tulong ng provincial government ng Maguindanao del Sur gaya ng pagkain, kitchen utensils, sleeping kits, malinis na tubig at iba pa. Pina-finalize na rin ang kabuuang danyos na iniwan ng pagbaha. Sa bayan ng Datu Montawal, may dalawang naitalang kaso ng skin disease dahil sa baha. Wala namang kaso ng leptospirosis. Paalala, paalala ng Rural Health Unit sa publiko na huwag maligo sa baha para iwas sakit.
Hindi po kasi natin maiwasan kasi abrupt po yung pagdating ng tubig. At dito sa, kasi alam naman po natin na catch basin po yung Datu Montawal. As much as we can po, um, nagkakaroon po kami agad ng health education, pinapagalaw po namin yung mga B H W natin, yung mga barangay health station po. Tapos nakikipag-coordinate po, din po kami sa mga uh, local, local barangay unit po para maagapan po agad yung uh, paglalaro ng mga bata, no, sa, sa baha po, para hindi na po sila lumusong at maiwasan po natin magkaroon po ng uh, sakit.
Connie, ayon sa P D R R M O Maguindanao del Sur, labing-siyete sa dalawampu't apat na bayan ng probinsya ang apektado sa pagbaha. Inaalam pa ngayon ang kabuuang danyos na iniwan ng baha. Connie.
Maraming salamat, Jestoni Jumamil ng G M A Regional T V.
Ito, Maret pare ha, ibang klase talaga ang pagiging fan ng mga Pilipino.
Ay, sinabi mo, gaya na lamang ho ng isang taga Mabalacat, Pampanga na may isang milyong paandar na alay sa kanyang iniidolo.
Narito ang kanyang priceless na mga obra.
Ayan o, words can express ang paghanga ni Danilo Coma para kay Robert Jawo Jaworski. Ang kanyang paandar, one million words lang naman para kay Big J.
Personal na nakita ng basketball legend ang artworks noong twenty nineteen at binigyan pa ng autograph, oh.
twenty ten sinimulan ni Danilo ang isang milyong Jawo dedication at naabot niya ang target after almost eleven years. Wow!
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 Nako, congratulations.
Tiyaga, ah.
Oo, ye- yes, yan ang
Oo, at may mga design ha.
Galing.
pagmamahal, di ba?
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.